Of arrest uh, against Ken Chan, oo, para po dun sa kanyang kinakaharap na kaso.
Taasan mo na, Del.
Oo. Yeah, meron pong uh, pending warrant of arrest na inisyu ho ang korte uh, sa kanya kasama yung kanyang uh, uh, mga co-accused.
Tol, mic mo, tol. Wala, wala kami ano dyan.
Oo. So hindi na i-serve yung warrant ngayon at uh, patuloy na hahanapin siya.
Attorney, para po sa
Kayo po,
Attorney, bakit
kalinawan, ano po yung ah, exactly case na ipinail po kay, Ke- kay Ken?
Uh, siya po at kasama yung uh, I think mga seven more, no, co-accused, sila po ay nakakasuhan ng syndicated estafa um, under Article three one five of the Revised Penal Code. So meron po silang pending na kaso, ito po ay nasa husgado na at meron nga pong uh, pending warrant of arrest.
Ano po yung specific, attorney, ano po yung specific details na kung bakit po siya
yung, yung basic details lang, basic details lang po ng kaso.
Mm.
nakas nakasuhan ng estafa?
Well, basically merong uh, complainant na um, according to the complaint ay hiningan ng investment uh, ni Ken Chan, uh, hiningan ng investment at hindi naman sila authorized, no, to solicit investments from the public, and uh, using uh, misrepresentations and fraudulent schemes ay nakakuha sila ng pera against dito sa complainant at uh, dahil nga doon ay nakasuhan ng syndicated estafa.
Gaano po karaming ah, complainant at ah, ito ay investment scam, magkano pinag-uusapan po natin dito?
Magkano po?
Uh, dito po sa kaso na aking pong hinahawakan ay isa lang po yung complainant at, uh, pero may uh, hindi ko po alam kung may mga iba pang complainants against them. Pero ito po sa kaso na ito ay isa lang po ang nire-represent ko na namin na complainant at uh, more or less ang involved na pera ay mga nasa fourteen million.
Four zero po.
Sa isang
one four.
One four.
fourteen million.
Isang bigayan po yun?
Sa isang isang bigayan lang to, ah, attorney.
Uh, siguro it, um, I think uh, base dun sa complaint, mga dalawang bigayan lang yon. It's a, it's just a matter of ano, in less than a year, oh, itong nakuha itong pera.
Pati isang complainant lang po ito.
Isang complainant pa lamang ito po.
Mm.
Oh. Hindi po natin alam kung
Ka
Wala wala pa kayong ibang ibang complainant na alam?
may iba pa po. Uh, hindi po natin alam.
Mm.
Uh, nakapokus lang po tayo
Ilan ba yun? Ah, pito,
Attorney, ano po
sa
bale, walo sila kasama si Ken Chan.
yung rel-
walo ho sila. Kaya ho syndicated estafa. At yung pong kaso ay non-bailable ho. Oo.
Attorney, ano pong relationship ni complainant kay Ken?
Okay.
Paano po nalaman, paano po siya nag-invest?
Wala ho.
I mean, paano po siya?
Well, mahabang istorya at uh, of course I, I cannot uh, talk about the merits of the case, no, kasi kami po ay uh, barred by the sub judice rule. Nasa nasa korte na po kasi. Ang talagang ano po ngayon ay tinry lang natin na i-serve talaga yung warrant. Actually, pangalawang beses na ngayon na tinry na i-serve yung warrant. Nagbabaka sakali na nandito siya. So we'll go back to court and report.
Attorney, bakit po hindi na-serve yung warrant?
No, sinerve na natin pangalawang beses. Hindi siya nakita eh.
O, ah, dahil wala siya.
Wala siya dito sa beses.
Mm.
Pero
May mga
Dahil wala siya.
yung iba pong mga kasama niya, attorney, na-serve na rin po ba yung warrant
impormasyon
Hindi rin.
sa kanila?
Sila ka- kasama po silang pinaghahanap.
may mga impormasyon na nasa nasa labas na daw siya ng Pilipinas.
Uh, hindi po natin ma-verify but we're doing everything uh, to, to uh, serve the warrant.
Pero ba,
So yung iba pong kasama niya, lahat po ito, attorney, hindi pa po nagpapakita.
Hindi pa po nagkakaroon.
Okay.
Eto po bang mga kasama niya, ah, meron din po bang mga taga-showbiz or puro business wo- puro businessman po?
Sa pagkakaalam ko ay si Ken Chan lang ang nasa showbiz.
Ang nasa showbiz.
Actually, hindi ko nga alam na, na showbiz siya.
Na artista siya.
Lately ko na lang nalaman.
Pero at attorney, ito po ba parang corporation sila at ah, nakaregister po ba sa S E C yung kanilang ah, ah, kumpanya?
Ah, yes, ah, may corporation, kaya lang hindi naman ito authorized no, to solicit investments from the public.
Matagal na ba itong ah, existing, itong kumpanya nito?
Um, hindi ko na po mababanggit, masasabi kasi kasama po yan.
May British national daw na kasama dun sa mga...
I cannot, I cannot confirm that now. Opo. Ah, pasensya na po kayo kasi yun lang ang pwede namin.
Pero sir, ito lang sir, basic na, basic lang naman sir.
Oo, oo.
Gusto lang namin malaman, restaurant investment scam o paano ba?
Mm. Ah, yes, ah, yan naman din ay I think nabalitaan na rin ng mga ibang, ah, but ah, merong restaurant ano, merong, ah, it's a involved yung restaurant business, pagbubukas ng mga restaurants, kasama po yun sa investment.
Which is?
Attorney, sino po ang tumanggap ng warrant of arrest na inilabas?
Ay, wala, walang, walang tao dito sa kanya.
Hmm.
Okay.
Ah, hindi na-serve.
So ano pong mangyayari kung after this po, ano po yung next step?
Um, eh, hindi ko po pwedeng sabihin anong uh, gagawin namin as, uh, being lawyers kasi ayaw rin naman natin na masunog tayo sa mga
Pero
Sinong kasama po ninyong nag, nagsilbi ng warrant of arrest?
susunod na gagawin. Oo. Eh, meron po tayong ano, law enforcement.
Pero
clarify po, hindi po
Quezon City Police District.
Eh, hindi ko na po muna sasabihin kung wala, walang tao po eh.
na-serve na hindi natanggap. Wala pong tumanggap, sir, ano?
Opo. So attorney,
Sir, kailan po na-serve yung first warrant?
Ah, I'm not sure pero kailan lang din kasi kailan lang din lumabas yung warrant.
Dito rin, dito rin po.
Less than a month, oh. Dito, dito rin, dito rin sa
Dito rin po.
Doon sa kaso,
attorney, dahil hindi po na-serve yung warrant at wala nga pong tumanggap, ah, kasi may mga talks po na nasa ibang bansa na si Ken Chan. Ano po ang mangyayari kung sakali po na bumalik siya ng Pilipinas?
Eh, isoserve agad yung warrant. Oh. Pero i-report muna ito uh, sa court.
Pero papaano po kung hindi na bumalik?
Pero hindi naman po siya kukulong.
Hihintayin natin siya makabalik at uh, but of course meron pa po tayong mga gagawin pero hindi po namin pwedeng sabihin in public.
wala, wala po. Wala po kayong pagkilos sa Bureau of Immigration para ipa-consular ang kanyang passport.
Uh, of course we will do everything po na ano para mabigyan din siya ng pagkakataon na harapin niya yung kaso.
Mm. Sir, last na lang, y- yun bang, yun bang magi-invest, yung investor ba, direktang ang kausap ay si Ken Chan?
Yes.
So sa kanya rin napupunta yung pera?
Sa kanya.
Oh.
This year lang po nangyari yun, yung incident ng ano, or last?
Ah, I think twenty twenty-two nag-start yung mga transactions. So, nagkaso nung twenty twenty-three.
Ah.
Attorney, pwede bang i- i-discuss nyo kung ano po yung pwedeng haraping ah, violation ni Ken Chan at, at ano po yung parusa na
Attorney Parusa.
Uh, sige ho, last na ho ito ha.
mangyayari?
So, yung kaso is syndicated estafa.
Okey po.
Oo, ito po ay non-bailable uh, offense at uh, ang uh, mga naharap po sa ganitong kaso ay maaring uh, makulong o reclusion perpetua po ang, ang uh, parusa po.
Ay, non-bailable.
Attorney,
Wala pong
Without, without ano,
last question na.
pakikipag-usap, wala pong pakikipag-usap na, na negosasyon para i-settle out of the court yung kaso.
speculating. Ah, uh, no, sa akin pong pagkakaalam ay wala po. Kami po as lawyers ay nakafocus na po kami doon sa legal process. Go, yung mga pag-uusap po na gano'n ay is sa complainant na po yun.
Kum kumpletong pangalan na lang, attorney.
Ako po si Attorney Joseph Noel Estrada.
Oh.
Noel Estrada.
Attorney, sabi niyo po fourteen thousand sa client niyo. May ballpark figure ba to tayo?
fourteen billion.
Magkano?
fourteen
fourteen
Ay, fourteen million.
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 Magkano sa buo? Yung lahat na na involved?
Ah, yun lang yung sa amin, yung Sa com- sa complainant na aming nire-represent, yun lang po, yung fourteen million.
May estimated kayo kung magkano yung total?
Baka pwede.
May idea kayo?
Ah, wala. Basta yung, uh, yung kanyang naibigay ay total fourteen million.
Attorney, last na lang, pwedeng malaman yung name ng complainant?
Ayan.
Ay, hindi po natin ano for for protection also.
Ta- trabaho na lang niya, sir, kung ano siya. Trabaho na lang.
<laughs> Hindi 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 po, hindi po, wala po.
Isa rin siyang artista. Ano, ano po siya? Businessman?
Ah, businessman.
Businessman.
Businessman po.
Babae, lalaki?
Lalaki.
Kailan na-file yung kaso, sir?
Ah, July, I think I file sa Piskalya twenty twenty-three last year.
twenty twenty, July twenty twenty-three, Q C R T C.
No, no, sa kasi siyempre sa piskalya
Ah, fiscal sa office ng Q C.
Saan po ang prosecutor?
kailan lang
Q C.
Q C?
kailan lang palang sumampa sumampa sa korte, eh.
Q C po?
Q C po.
Ah, yeah, Q C, Q C po.
Okay.
Attorney, sinubukan niyo rin po bang makipag-usap sa G M A seven na humahawak sa career ni Ken Chan?
Ay, hindi po. Ah, sa amin po bilang abogado, doon lang po kami sa legal process.
At,
Hindi ko po ma-confirm kung meron pong mga pag-uusap na ganyan outside of court.
at wala din namang liability ang kumpanya kung saan man siya mag-
Ah, I wouldn't speculate for now. Naka-focus lang po kami muna doon sa syndicated estafa.
Attorney, kung halimbawa babayaran ni Ken Chan ng fourteen M, pwede po ba makipag-compromise? Pwede po ba hindi siya maserve ng warrant of arrest?
Ayoko pong pangunahan yung ating complainant, pero sa ngayon po ay gusto lang po nam- natin muna na mai-serve yung warrant para harapin niya po yung kaso. Of course, ah, nasa pag-uusap na rin po din siguro ng complainant kung paano po i-settle yung uh, utang, yung civil liability. But as far as I'm concerned, eh, kami po ay nakatutok lang po dun sa kaso.
Pero open for amicable settlement naman yung uh, inyong kliyente.
Um, itatanong ko po pagtapos natin ano, I, I couldn't uh,
Okay.
Attorney, for soundbite lang, ano po bang pangako dun sa investment?
second guess.
Magpatayo ba ng ah, restaurant? Paano po ba?
Well, katulad ng mga siguro yung mga usual na mga investment scam, eh, nag nangako ng malaking interest, monthly interest na kita. Kaya nga po ang lagi namin sinasabi, ah, mag-iingat yung publiko. If it's too good to be true, then it probably is, di ba?
Pero may balita, attorney, na sinabihan daw yung complainant na lugi nga raw kasi, so anong ibabayad?
Ah, eh, madali po kasing sabihin na lugi, pero pag humihingi ng pera ay tuloy-tuloy na nangangako, at napakadali naman pong sabihin na lugi. So, ah, hindi ko na po sasabihin siguro yung merito ng kaso, but ah, palagay ko naman po ay sumampa naman, dumaan po tayo sa tamang proseso at nakitaan naman po ng piskalya na dapat iakyat sa korte. So I think meron pong enough na evidence.
Okay. Thank you. Thank you so much, attorney.
Salamat po.
Thank you, thank you,
Salamat po.
Salamat, attorney.
attorney.
Thank you.
Attorney, last na lang po, yung